Breaking news, mataas na pinuno ng Palestinian umaasa na sa pagtungtong sa White House ni President-elect Donald Trump ay wawasakin nito ang Iran. Dagdag pa ng Palestinian leader, pupulbusin din daw ng United States of America ang Hamas at tuluyan ng mawawala. Ang nasabing mataas na pinuno ng Palestinian umaasa rin na makikipagtulungan ang United States of America sa Israel upang ang mga nalabi na mga Hamas member ay magiging ordinaryong mga Palestino na lamang. Ang balitang ito ay kinumpirma mismo ng isang Secretary General ng isang ruling party na mga Palestino. Sino ito at bakit niya ito sinabi? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Ngayon ay January 6, 2025. Pinagfiestahan ng mga vloggers at iba pang mga news agency worldwide ang confirmed na balitang ito na mismong Palestinian Authority official ang naglabas ng hinanaing dahil sa hindi na raw nila masikmura ang ginagawa ng mga militanteng grupong ito. Itong grupong ito ay ang tinatawag na Hamas. Isang nagngangalang Muhammad Hamdan ang matapang na nagsalita sa publiko at ibinalita ng The New York Post. Siya ay isang Secretary General ng Palestinian Authority ruling Fatah Party. Isa siya sa mga matataas na posisyon sa Palestinian National Liberation Movement, isang Palestinian Nationalist and Social Democratic Political Party. Ngayon, pinag-uusapan ng buong mundo ang muling pagtungtong ni President-elect Donald Trump sa White House nitong buwan. At isa siya sa mga nagsalita na sa pagtungtong ni Donald Trump bilang muling Pangulo ng Estados Unidos, umaasa ito na ang pamunuan ng Iran ay tatapusin o wawasakin ni Donald Trump. Ang balitang ito ay kinumpirma mismo ng New York Post na may headline na "Palestinian leader predicts Trump will destroy Iran and pulverize Hamas." At hindi lang New York Post ang nagkumpirma nito, kundi maging Fox News ay kinumpirma rin na talagang Palestinian Authority ang nagsalita nito. Ang Palestinian Authority, supported ito ng Western government, kasama na ang United States of America. Samantala, inaakusahan naman ng Hamas ang grupong ito na nakikipagsabwatan sa gobyerno ng Israel, kung bakit halos lahat ng mga target ng Israel alam nila. Palaisipan din daw sa kampo ng Hamas kung bakit nalalaman ng gobyerno ng Israel ang galaw ng Hamas, maging ang mga leaders nito alam kung saan nagtatago.
Kaya mismong pamunuan ng Hamas kinokontra na rin ang Palestinian Authority. At alam nyo ba mga kaibigan na ang hinala ng Hamas tungkol sa Palestinian Authority na nakikipagsabwatan ito sa Israel at United States of America sapagkat may isiniwalat ang Palestinian Authority na ibinalita ng New York Post. Inamin nito na talagang hinaharang nila ang ibang mga aksyon ng Hamas. Nako, matindi ito. Ibig sabihin mga kaibigan, sa laban ng Israel kontra Hamas, hindi lang pala Israel ang nakikipaglaban sa Hamas, kundi maging ang puwersa ng Palestinian Authority kalaban din pala ng Hamas. Inamin din ng Palestinian Security Forces na ang kanilang mga sasakyan na nakadeploy sa West Bank town of Jenin ay ninanakaw ng mga dose-dose ng mga armadong tao. Ito raw ay mga extremist at proud pa raw sila na ipinaparada ang mga sasakyan na kanilang ninanakaw habang iwinawagayway ang kanilang flag. Isiniwalat din ng Fatah leader na ito na marami raw pagkakataon na nagkaengkwentro ang kanilang puwersa laban sa Hamas at sinisira din daw nila ang Hamas ideology. Aminado naman ang Palestinian Authority Fatah leader na meron silang problema tungkol sa Hamas dahil hindi nila ito kayang agad-agarang mawala sapagkat ang kanilang suporta ay hindi nanggagaling sa loob ng Gaza kundi nanggagaling ito sa labas. Ito ay nagmula sa Iran. Kaya nito lamang nagdaang araw mga kaibigan, lumabas sa media itong si Hamdan at umaasa na ang United States of America ay makikipagtulungan sa Israel na tapusin ang rehime ng Iran at hanggang sa mawala na ang Hamas sa Gaza. At hindi lang iyan mga kaibigan, sapagkat itong si Muhammad Hamdan ay tila nananawagan kay Donald Trump na sa kanyang muling pag-upo sa White House, nais niya na tapusin na rin ang jihadist. Sa mga nagdududa sa balitang ito kung talaga nga bang sinabi ito ni Muhammad Hamdan, bakit hindi natin basahin ang kanyang sinabi na ibinalita ng The New York Post? Narito ang kanyang mga sinabi, and I will read it for you mga kaibigan. Quote and quote, "We see that Trump and the ruling government in Israel are planning to destroy Iran. So Hamas will have no other choice than to become Palestinian." Ito ay kanyang prediksyon at nais niya itong mapakinggan ng gobyerno ng Israel at ng Estados Unidos. Dagdag pa ng Palestinian Authority Fatah leader na ito, 6 daw na insidente ang kanilang naisagawa upang ma-eliminate ang Hamas sa kanilang lugar. Meron din daw silang napatay na mga extremist militant sa Jenin nitong buwan na ito. Ang tanong, bakit sinasabi niya ang mga bagay na ito? Bakit sinasabi niya na maraming pagkakataon na nais nilang ma-eliminate ang mga militant group na ito? Marami din daw silang napatay.
Hindi ba't kung ating iisipin, humihingi ito o kumukuha ito ng atensyon mula sa United States of America at Israel? Bagamat ang Palestinian Authority na ating pinag-uusapan, hindi nila hawak ang buong Gaza. Pero sila ang isa sa mga malakas na party na nasa West Bank. And of course, nais nila na maprotektahan pa ang kanilang lugar. Kaya halatang halata na sa kanyang mga pahayag, pinariringgan nito si Donald Trump at ang gobyerno ng Israel. Para saan ito? Walang iba kundi security. Malaki sana ang papel ng Fatah upang ang Gaza ay hindi ito ma-take over ng Hamas. Pero noong 2006 election, tinalo ng Hamas ang Fatah at mula noon, unti-unting sinasakop ng Hamas ang Gaza Strip. Kaya kung ating titingnan sa isang anggulo, mga kaibigan, isang matinding sandata ng United States of America at Israel ang Fatah laban sa Hamas. At kung hindi natalo ng Hamas ang Fatah noong 2006, hindi mamamayagpag ang Hamas sa Gaza Strip. At ngayon, umaasa ang Fatah leader na sa muling pagtungtong ni Donald Trump sa White House, magtutulungan sila ng Israel na mismong ang supporter na ng Hamas na Iran ang pulbusin ng gobyerno ng Estados Unidos at ng Israel. Ano sa tingin ninyo, mga kaibigan? Meron kayang gagawin si Donald Trump sa Iran kung siya ay makaupo na sa White House? O tuluyan na kayang mananahimik si Donald Trump? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang videong ito. Pero baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pasubscribe na rin ng channel na ito upang maging updated ka sa ating mga future uploads. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.